Magandang umaga, Pilipinas. Maayong aga, Iloilo. Ito ang inyong lingkod, Luzalie Gonzales, para sa Panay Expose, sanligan ng katotohanan para sa bayan. Para sa mga nagbabagang balita, kinoronahang Miss Universe Philippines twenty twenty-one ang miyembro ng L G B T Q community na si Beatrice Luigi Gomez ng Cebu City sa Panglao, Bohol noong Setyembre at trenta. Nakamit siya ng special awards gaya ng Best in Swimsuit at Best in Evening Gown na nag-uwi sa kanyang pagkapanalo laban sa dalawampu't walong mga kandidata. Idineklara ring Miss Universe Philippines Tourism si Katrina Dimarana ng Taguig City at Miss Universe Philippines Charity si Victoria Velasquez Vincent ng Cavite. Sinundan naman ito ni Maureen Roberts ng Pangasinan na nagkamit ng first runner-up at Steffi Rose Aberasturi ng Cebu, second runner-up.
Especially in the pandemic, all of us went through difficulties, but it is also proof that we can rise to the occasion.
Ito ang naging bahagi ng sagot ni Gomez sa Q and A portion ng pageant. Dagdag pa rito, si Gomez ay isang modelo, atleta at nag-training sa Basic Citizens Military Course Unit bago pa man manalo sa Binibining Cebu noong twenty twenty. Sa kabilang dako, si Gomez ay binati ng kanyang girlfriend sa kanyang social media post kung saan ay sinabi niyang proud sila rito. Si Gomez ay magre-representa sa Pilipinas sa Miss Universe Philippines twenty twenty-one na mangyayari sa Eilat, Israel sa Disyembre. At yan lamang ang mga balitang amin nakalap mula rito sa probinsya ng Iloilo. Sa muli, ito ang inyong lingkod, Luzalie Ann Gonzales, para sa Panay Expose, sanligan ng katotohanan para sa bayan. Nagpapaalalang magparehistro para sa susunod na halalan.